Ngayong araw ay nagpunta kami dito sa Laswitan at sobrang dagko naman talaga ng mga laswit at sobrang dagko, muntik na kaming mga ano dito, buti na lang nakahawid pa kami. At as you can see naman guys, napakadako talaga ng laswit pero mas dako yung kinumo ni Ivy pag nasumbagan ako niya. Pero guys, sa totoo lang, panoorin niyo to hanggang dulo dahil masusuya talaga kayo at muntik na kaming maanod sa sobrang dagko ng mga laswit, kaya tara samahan niyo kami. For today's video guys, lalaag nga pala kami dahil malakas ang ulan at malakas yung hangin dito sa amin at alam na kung saan kami pupunta. Doon kami lalaag sa Laswitan at sinama nga pala namin yung mga classmate ni Ivy dito at naawa nga ako dito sa nalabyan namin guys dahil inabot talaga sila ng baha dito. Buti na lang hindi pa naabot yung bahay nila pero naku, talagang napakalaki na ng tubig at buti na lang tumigil na yung ulan. At sa sobrang laki nga ng baha guys, nagpatunga na yung itoy dito at sabi niya magtubok na lang daw siya kaysa naman sa maanod siya sa baha. At dito nga nangatumba na nga rin yung mga saging sa daan, buti na lang may magandang loob na tumulong. At dito nga guys, nandito nga pala kami sa Laswitan at ang kagandahan lang sa Laswitan ngayon ay pwede nang ipasok yung masakyanan mo at medyo barato-barato na rin yung entrance. At dito guys, napakalakas talaga ng laswit yan at nakita pa namin dito sa Ferdinand na naglalakad dito sa Laswitan.
Bawal hawiran, pwede sumbagon.
At dito nga pag-abot namin sa Laswitan, naku, totoo pala yung chismis, napakadagko pala talaga ng laswit pero mas dako yung kinumo ni Ivy pag nasumbagan ako. Dito nga may nasaksihan pa ako na parang hindi na sila nagtitingog sa sobrang dako ng laswit at parang nag-aaway na yata sila. Pero kami guys, dahil Laswitan yung pinunta namin dito ay naku, in-enjoy talaga namin at napakalakas talaga ng mga alon dito, tingnan nyo. At sa sobrang lakas nga ng laswit guys, kapag minus ka magpugong at mahina kang humawid, ay naku, huwag ka na magpatuga-tuga dahil napakalakas talaga at aanodin ka lang. Itong moment namin na to guys, dito mo talaga malalaman kung gaano ka-amazing at gaano kaganda yung Laswitan. At kahit pabalik-balik na kami, ay hindi pa rin kami natatakhan dahil malilingaw ka talaga, lalo na kapag kasama yung mga barkada mo, ay naku, talaga mag-i-enjoy ka dito sa sobrang lakas ng laswit. At kayo guys, kung hindi pa kayo nakatesting at hindi pa kayo nakapunta dito sa Laswitan, ay naku, timingin nyo kapag malakas-lakas yung hangin dahil hindi kayo magmamahay dahil napakaganda talaga. As you can see naman guys, bihira nyo na talaga masasaksiyan yung ganito kalakas ng mga laswit. Kaya kailangan yung timingin talaga kapag pumunta kayo dito. At sa mga hindi nakakaalam guys, dito nga pala yan sa lugar namin, sa Cortes, Surigao del Sur. At hindi ka magmamahay dito kapag nakapunta ka at kailangan mo lang talagang timingin. At yung mga ganitong season ay medyo madalas-dalas na yung laswit ng mga ganito, lalo na kapag December, kaya timingin nyo lang guys.
At alam nyo ba guys, kapag nakapunta ka dito sa laswitan at nakakita ka ng mga ganitong laswit, ay naku, talagang hindi mo mapupugan na hindi ka makasinggit dahil talagang maaamis ka kung bakit lumalaswit itong mga napakagandang alon. Biruin nyo, galing sa likod yung mga alon na yan at laswit dito at magmimisto lang waterfalls talaga yung aming laswitan. Kaya naman hanggang dito na lang siguro kami guys. At kung nasuya ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share at i-mention mo na yung mga friends mo para mas marami pa tayong lingaw. Thank you, God bless you all. Mabuhay kayong lahat yung mga idol hanggat gusto nyo.